Yan mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Okay, nandito tayo kina Kuya Jason. Dito tayo paparada. May ano dito, may sakate. Itong mga kalamansi pala niya na ano, natuyo. Yun o. Magre-recover muna to. Masyadong nasaktan nung tagtuyot. May sakate dito sa ano ni Kuya Jason. Hindi naaabutan ng kalabaw niya. Dito tayo paparada. Dito muna. Yan. Nanakati muna tayo. May nakita tayo ano nung nagano tayo dito eh. Nung dumaan tayo eh. Kaso lang medyo malayo ata. Eh, doon sa may ano na yun, sa may gitna. Saan ang daan? Dito lang siguro. Yan, kasama natin si Boss Andy. Nanakati muna tayo. Nandito rin yung mga kambing niya. Ay, kahit pa paano may ano na, may tubig na. Medyo malayo din pala ano. Yung pasanin ah. Okay, makakuha lang tayo mga ilang bigkis. Ayan, ewan ko kung matutuloy ano ngayon. Matutuloy pipitas ng kalamansi. Pwede na rin yata tayo makipag ano dito sa sugahan ah. Ano mga boss? Yung pagkukuha na natin ng sakate. Ano?
Sabi ko nga sa'yo, makikipag ano kami dito. Makikipanakate. Pero pwede na rin yata ang ano. Pero sa isang araw doon natin isosogay mga kalabaw. Yan. Ano na naman. Ilang araw na naman tayong walang upload. Dalawang araw na naman. O mamaya siguro pagkatapos natin ano, pipitas tayo ng talbusin. May biyahe daw yung ano natin ngayon, yung buyer. Kaya pipitas tayo mga 15 kilos. Ano, kapal ng ano. Ano ba sa ganda ng sakate. Sariwa sariwa. Nagulan na kasi. Kaya mga ano, maganda na itubo. Hindi katulad nung tagtuyo. Nung di umuulan. Ibig hindi tumubo ng mga damo. Eh, nag-text pala yung ano. Nag-text pala yung kukuha natin ng talbos. Bukas na lang daw. Hindi daw makakapagbiyahe ngayon. Wala daw kasabay. Hindi daw pumitas yung kasabay nung ano natin, talbos natin. <clears throat> Buti nag-text ng maaga. Hindi pa tayo nakakapitas. Yun mga basa, bali nakatatlo na tayo. Si Boss Andy siguro kulang tatlo yung nakuha niya ng ano sa kate. Si JJ oh. Ito yung sugahan ko Jason. Buti siya may sugahan na ano. Permis na sugahan, tayo wala. Kaya pananakate ang ano talaga. Pinagkuha na natin dati to. Yan. Buhatin na muna natin tatlo.
Ang ganito. Ay, kako na eh. Malit eh. Ayan mga boss, pauwi na tayo. Ayan. Ay, naka. Pauwi na. Ayan mga boss, dito na tayo sa bahay. Anim lang to. Ay, anim lang. Yan mga boss, para makatipid tayo ng konting sakate. Ayan. Sinoga natin yung inahin. Yung bulo, saka yung kay Boss Andy, nandun sa ano, hindi na natin sinoga. O baka bukas sasama na rin natin yung bulo. Ayan mga boss, tapos na tayong kumain. Ayan, may order daw na ano, na kalamansi. Ayan, buti na lang mga boss, medyo maganda yung presyo ng ano, 1.9, hindi malinis yung per bag. O siguro kung ano yun, tatanggalin yung pinaka ano niyan, 200 yung upa ng pipitas eh. Ayun, yung isang buyer natin, di pa daw tapos doon sa ano, doon sa pinipitasan nila. O ngayon, may isang buyer tayo na ano, kukuha hanggang 10 ano daw, hanggang 10 red bag. O kaya yun, sina ate, andun, pumipitas na. <clears throat> O tayo, pipitas din. Kahit na maka-extra lang din. Ayan, makukuha naman yung ano. Kapag hindi nagbago yung presyo ng kalamansi, kahit na ano tayo nung nakaraan, yung na diesel tayo, na ano tayo sa diesel. Dahil ilang araw din tayo nagdi-diesel. Halos ilang ano din yung naubos nating diesel. Mas marami kaysa nga nung nakaraan. Dahil nga dito tayo kumukuha sa may ano dyan. Doon. Doon sa may Kaligay lang. Deep well. Kaya na maya maya puntahan natin sina ate. Saka sina misis. Pumitas din. Sayang daw yung 200 ano, upa sa pitas. Anong kaguluhan yan? Boss! <laughs> Ganda ng bunga no sa'yo ah.
Siyempre.
Hey.
Oy, huli na akong dumating ha. Di ko pinili ito.
Kukunin mo na yung magaganda yung bunga dyan eh.
Eh, siyempre. Para makarami.
Ayan ah, ganda ng bunga.
Atot. Ah! Doon ka! Dayos-dayos. Doon ka sa dayos ni Tut.
Oo nga, dayos dito.
Ay, sisipakin kita dyan. Ay, kaya ka babo.
Oh. <laughs> Malalaki dito. <laughs> Boss, malalaki doon.
Wala, hindi ko to pinili.
Oo.
Nakita niyo, huli akong dumating.
Hindi talaga deserve namin sa'yo yan.
Weh.
Oo, inano namin yan.
Eto.
Dahil mahal ka namin.
Ito po yan.
Pautang nga mamaya, no?
Oo nga, papunta nga no.
Mga 5K lang man. I love you.
Dito tayo, sa taas. Ay, medyo ano yung mga hagdan. Hindi yung bakal. Medyo ano yung hagdan. Dahil ano lang, kahoy.
Salampak niya yung ating tayo.
Hindi ganun ka anong matibay.
Nandaan ka, mahal pa kita.
Eto to.
Magkapag mag-ingat ka, mahal kita.
Mahal mo siya.
I love you, Junjun!
Yun mga basa, nakatigisa na kami ni ano, ni Mrs. Nakaisa na kami. Tapos si Boss Andy isa din. Si Saysay mahigit kalahati. Saka si Ate Gina. Medyo mainit. Mataas pa naman yung ano, pinipitas natin. Sa mga taas na. Ano boss, malamig? Sobrang lamig na. Matataas na, no? Halos di gano'n rin lumaki yung iba. Pero kaysa sa ano, kung di na patubigan yan, magiging itsura niyan katulad nung kay Kuya Jason. Ate, may payong po.
Sagad ka no.
Hanggang 5 ka no. Pumipitas na lang, nakapayong pa. Talaga. Mainit sa taas. Ha. Di pwede hindi magandam yun. Magagdan. Marami sa taas. Ay, iwan yung nasa taas. Medyo mainit nga lang sa taas.
Luno rin nga gawa ng dami mo rin.
Yan mga boss. Bakit lang tayo, wala tayong hagdan. Ay! Yati Dolor. Ala, kulang pa yung hagdan. Apat lang.
Nangatog yung tuhod ko.
Para tayong tuyo. Hindi ko yan. Dati ako magyaro.
Ano, makaukot ko. Pinalabas ko ano ba? Kaya tangkap mo ng tali.
May nga tugtutod ah.
Wala ka maandalas, kuya.
Ay. Kahirap kumita ng pera.
<laughs>
Gagawin ng lahat.
Mapasa naman daw ng cake.
Si Bonso nga, tsaka si Risa.
Mapasa naman daw ng cake. Indian.
Sabi ko mamaya ko na lang isosoli yung motor. Nagpapitas ng kalamansi si nanay, sayang yung parte ko, wala akong pambiling laki ni katulad ah. <laughs> Tang emoji da, mga pakyak ba po kay sobra ng tula.
Laki ni talaga, eh.
Wala pa yung Dingdong nun. Dingdong Dantes.
Ayun si Piolo.
Ay, si Piolo ba?
Wala si Piolo.
At Lola, yung nila si Ding.
Oo, wala.
Ayaw nilang Dingdong Dantes. Gusto nila Piolo.
Siya lang sa amin Kuya Andy. Piolo sa Dingdong.
Wala.
Hindi kay Piolo.
Kanata ng gigisa mo kaya nga kahit alas laman mo, pwede na eh.
Oh. Ayaw niyo si Dingdong, no? Gusto niyo si Piolo Pascual. Dun ba sa ano?
Sabi ko, may nga tugkutod.
5-5 sardines. <laughs>
May nga tugkutod.
Ba, pang ano din yung pag wala talaga.
Oo.
Di naman tayo pinanganak na mayaman.
Yung isa, yun.
Makikipitas ba tayong ganito kung pinanganak tayong mayaman?
Kasarap na sa ano, no?
Kasarap kayang nasa bahay niyan, saka ka na umihilik.
Oy, kaya makwalta, maproblema na rin.
Ah, problemado ba yung mga mayayaman?
Buti na lang, hindi naging mayaman, no?
Yung mayaman, nag-aano din, boss.
Ah, problemado din. Hindi nila alam kung saan nila dadalhin yung pera nila, no?
Oo.
Hindi kaya nila pamahagi.
Saka paano pa nila paparamihin?
O tayo naman, paano tayo makakahanap ng pera?
Oo.
Rico? Hindi ka nag-iisa na dyan si Boss Cory. <laughs> Ayan, yan sa atin, dalawa na. Sa amin ni Mrs. Rico! Ewan ko kung ano na to, may lagihay din to. Yan, kaya wala pa makaya. Na? Kamo muna pa. Kaya pala kay,
Abaura.
walang mabaw.
Mamulsa ka.
Boss, sabi nung kalabaw niya, kain na tayo. Ah!
May pagkain yan, boss. Maraming pagkain yan. Nagbababag yung sakati.
Oh, kami pala may nakati lang kaninang maga.
Oh.
Ikaw, sabi ko sa'yo, pag nananakati ka, pagdala mo lang,
Hindi ayaw ng sakati ng kambing mo.
mga kambing eh.
Oh, nakain na ka na yan, boss.
Hindi kaya babagsak yan.
Nakaisa na ako ah.
Kailan?
Kanina?
Alam mo, maglakad ng timba.
Oh, dali mo dyan din. Nagagalit si boss. Alam mo namang ayaw ko nagagalit yan.
Ay, wow.
Alam mo namang mahal na mahal ko yan.
I love you.
Eh, kanawang yo.
Kiss din dun, kiss.
<laughs> Eh, kanawang yo.
Para mo. Dun dyan!
Mainit, boss! Mamaya na! Aray ko.
Kanawang.
Ayaw mo ah, mamaya.
Nakakaano kayo ah. Ano ba tawag doon?
Alisin nyo na lang yung down, mas makatotohanan. Nakakaya kay Kuya Bong.
Mamaya wag.
Tayo, naka ano na, 1 kilo na lang, dalawang bag. Si Ate Core, 18 kilos.
Ako nakaisang red bag na ako.
Tapos si Ate Dolor, 22 saka 18.
27.
Ay, 27.
Makales niya katakarpatad. Niles mo na lang.
27 saka 22. Ilan nun? Hindi ako marunong sa English eh.
Si Ate Gina, ilan pa yung kulang mo na?
Basta't 40 na yun. 1 kilo.
1 kilo.
No, 4 na kilo. No, ininano na ka mga kapaton. Bawi. Naka-boundary ay bagok. O si bagok na kailan?
Ba?
Isa't kalate.
Nakaisang bag na. May isang sobrang 8 kilo binigay kay Ate Cory.
Ah, nakaisa ka. Ah, wa. Boundary ay bagok.
Oo, bawi na say.
Bawi, bawin day off.
Nag-day off pa si Boss Jason to. Naka ano naman.
Double pay.
Double.
Mag-ice cream tamo na eh.
Oo, sige. Nandiyan si Boss Gina.
Ay, mag-vlog kay Junjun.
Di para ay kayo pa mo. Okay na.
Shoutout kay Bunso.
Wala ko nga sa emoji yun eh.
Ayun mga boss, mag-ano mo tayo. <clears throat> Kukuha tayo ng talbos ng sampalok. Usbong. Magsisigang daw si Mrs. Ewan ko inisisigang. O sila, may kulang pa daw yung pinitas. Pumitas pa sila ulit. Ay. <clears throat> Yan, mabas na na tayo. Pwede na to. Marami-rami na rin yung talbos na to. Usbong ng sampalok. Eh. Tatalbos tayo. Pinatatalbos ni ate din yung nandito niya sa likod. Kahit mga ilang kilo lang daw. Ito mga boss yung kasabayan nung tinanggal natin. Hindi inan ni ate. Hindi pinatay. Yan. Eh, baka ano naman to, 2 kilo.
Yan po. Kaso may mga bunga nandito sa kabila. Sorry ko. <clears throat> May 1 kilo naman pala. Dalawang bigkis lang. Oh, wala sa 1 kilo lang to. Dalawang bigkis lang. 7 kilo yung pinapipitas eh. 7 kilo. 6 na kilo pa. Ay mga boss, pumipitas pa sila. Dito lang sila pumipitas. Oh. Kulang pa daw ng isang bag. Marami daw lagi ay. Sa bagay, yung lagi ay nasa kulang 1 kilo eh. Ay isang bag eh. Ewan ko pag pinitas tong gawi dito. Kung makakailan yan. O tayo, pipitas muna tayo ng ano, talbos. Ito sana mga boss yung tinatrabaho natin ngayon eh. Kundi sila pumitas. Ayun. Ayun yung ano, nandiyan yung mga gamit natin. Paroroto natin kay Kuya Jason. Ay. Ito, ito, ito. Talbos. Naiwan yung pag-ano natin. Pag-ukay natin sa puno doon.
Yan o, basta ewan ko baka sobra na to. Yan, hindi pa nakakalahati. Halos yung tatlong ano pa lang, yung tatlong tudling. Hanggang dito. O yan, medyo makapal din yun. Baka nasa ano na to, mahigit na 6 na kilo. Baka nasa 7 na to eh. 7 kilo. Ay. Pwede na muna to. Hapon na naman ah. Sandali, hapon.